Okay, magandang gabi po mga boss, no? Ah, pasensya na ho. Hindi po ako makakagawa ng usual nating content today kasi po meron po tayong aasikasuhin. Okay, unfortunately po si Boss Ry eh, nabiktima po ng harassment. Okay? May natanggap po ako kasi kaninang tawag, no? At uh, ako daw po eh uh, <laughs> ipatutumba, damay pamilya, ano po, at uh, pati at pati ho ako ay kinikikilan. Okay, may patong daw hong one million sa ulo ko. Tapos para daw mawala yon, nanghihingi sila ng thirty-five thousand. Okay, ngayon po eh papaimbestigahan ho muna natin, no? Kaya ho lalabas ho ako muli, no, para ho eh matapos na ho ito. Okay? Uh, bukas ho, no? Or uh, di ako sure kung kailan ko magagawa ng video to kasi kailangan ko ho muna asikasuhin. Okay? Hindi ko palalampasin ito. Ano po? Uh, kung ano ho ang dapat gawin, gagawin ko ho, no, para ho eh, mapanagot kung sino man ho ang uh, gumagawa sa akin nito. Ala ho akong inaano, ala ho akong inaargabyadong tao. Okay po, pa, para lang ho sa pagpapaliwanag sa kanila. Kung sino man ho kayo, tigilan nyo na ako. Okay, ako tumutulong lamang po. Okay po, sa ngayon po, yun po muna mga boss, no? At uh, hihilingin ko po sana inyong dasal na ako'y maging uh, uh, maayos yung aking pag-iisip, no? At uh, maging klaro, no? Para po matapos ho natin ito at masikaso ng matiwasay. Okay po mga boss, maraming pong salamat. Magandang gabi po. Yun lang po muna. Okay po, maraming salamat.